Juancho Mix Vlogs, pasok!
Alright! Good morning mga katropa!
Mega love shoutout para sa ating lahat mga katropa, especially sa aking mga tropang O F W dyan.
Ay, napakaganda ng umaga ngayon mga katropa. Oh. Ayan, dito sa may amin. Pupunta tayo doon sa may Blue House sa dulo ng tinitira namin. Dahil may kukunin tayo. At habang papunta tayo doon, ay itutour ko muna kayo dito. Ayan. Ayan, ang ganda dito mga katropa. Oh. Ayan, blue na blue ang dagat. At alam nyo ba na itong dagat na yan mga katropa, yung part na dag- ng dagat na yan, ang daming naglalakihang mga bangus dyan mga katropa. Papunta yan doon sa may dulo. Eh, kaso ang problema, bawal kami mag-fishing dito mga katropa dahil nga private ito. Nasa beach resort ito mga katropa. Oh. Katunayan, ito ang beach resort. Ayan. Tapos dito ang paliguan. Yan, malalim yan. Nasa two hundred meters. Hanggang doon sa dulo yan.
At kung ikaw katropa ay nakaabot sa part ng video ko na ito, ay maraming maraming salamat.
Ayan.
Kung hindi man kalabisan, ay mag-comment ka lang sa baba para sa susunod na video ay may shoutout kita katropa.
Hanggang doon sa dulo yan mga katropa. Oh. Ayan. Pupuntahan natin ngayon dyan. Dyan tayo pupunta. Dyan sa may bahay na yan. Dyan. Sa bahay na yan. May kukunin lang tayo. Meron din ditong maliit na marina mga katropa. Oh. Ayan. Para sa mga maliliit na barko. Gaya ng pang ano, uh, pang fishing, fishing boat. Uh, yung mga maliliit na yate, dito rin yan makapark sila. Quiet din sila dyan.
Hanggang dito na lang mga katropa. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And see you in the next vlog mga katropa.
Mga katropa. Oh.
Paalam!
Bye!
Alright!